Ang sekswalidad ay isang pagkakakilanlan at sa bawat isa ay may pagkakaiba. Katulad mo at katulad ko. Lahat tayo ay may sariling pagkatao. Sa bawat pagkatao ito, nararapat lang na ating irespeto. Respeto nang sa gayon, lahat tayo ay maging totoo. Hindi lamang ito nababase sa pagkalalaki o pagkababae, o kaya sa pagkagusto sa anumang kasarian. Ito ay paraan ng pagkakakilanlan na dapat natin pahalagahan. Kahit tayo ay magkaiba, ang respeto ay di dapat mawala. Pagkakaisa at pagkakapantay-pantay, ito ang dapat natin isabuhay. Tanging kabutihan lang ang maaaring maging gabay upang matahak ang landas tungong tagumpay. Kaya bago sumapit ang mukhang liwayway, taglayin mo na ang katapangan para sa susunod na paglalakbay.